Late na nga ba mag-start ng YouTube channel ngayong twenty twenty-five? Well, just to give you a fact mga kabady, according sa isang article mula kay nine to five Google at ayon sa study ng pex dot com, eighty-eight percent ng uploaded videos dito sa YouTube ay hindi man lang umabot ng one thousand views simula nang in-upload ang mga ito hanggang sa kasalukuyan. Totoo niyan, less than two percent lang sa mga videos na in-upload dito sa YouTube ang nakakuha ng one hundred thousand views. And zero point eight percent naman sa mga videos na yon ang umabot sa five hundred thousand up to a million views. So therefore, less than ten percent lang ng mga uploaded videos dito sa YouTube ang nakaabot ng one hundred thousand views since the day it was uploaded. With that being said, kung isa ka sa mga nagpaplano mag-start ng YouTube channel, o kaya naman may YouTube channel ka na kaso kakaunti pa lang yung subscribers mo dahil kakasimula mo pa lang, eh malamang na mararamdaman mo ngayon na parang imposible naman yata ako mag-grow dito or maging successful ako dito sa YouTube. Just so you know mga kabady, sobrang daming tao na nagfe-fail dito sa YouTube for some various specific reasons. Una na nga dyan is yung busy sila sa work, o kaya naman yung iba ay nagpo-focus sa study nila or may ibang pinagkakaabalahan. Para lang alam nyo mga kabady, there are two kinds of content creators. Ang una ay yung mga content creator who's doing YouTube as part-time or side hustle, at isa na tayo doon mga kabady. At ang isa naman ay yung mga content creator na ginagawa sa YouTube full-time and they are doing this as their job. They are doing YouTube seriously and they are willing to give their full time and effort to upload just like a machine. Imagine mo na lang na ikaw kinakailangan mo magtrabaho ng eight to twelve hours kada araw sa loob ng isang linggo, so you don't have enough time to do what other content creators had been doing. At kung may natitira ka man na oras, eh malamang na inilalaan mo na lang yun para makapagpahinga ka. Tapos yung mga kasabay mo dito sa YouTube is walang issue na katulad nung sayo. Let's just say yung mga kabataan na wala pa masyadong iniintindi, wala pang masyadong responsibility, they are full of excitement, full of energy, they are enthusiastic sa paggawa nila ng mga content nila, at sabihin na lang natin na they have more understanding of how internet really works. So mas alam nila yung pasikot-sikot sa internet kumpara sa'yo. So sa tingin nyo guys, sino yung mas may posibilidad na maging successful dito sa YouTube? So let me know in the comment section mga kabady. But in reality, hindi pa talaga ganun kasaturated si YouTube. Ang reason kung bakit tumitigil ka agad ang karamihan sa mga small YouTubers is because wala sila agad nakikitang resulta. So ang nangyayari, nawawalan sila ng gana hanggang sa mag-quit na lang sila. Eh di ba sabi mo kabady, hindi pa talaga late magsimula ng YouTube channel? Baka pinapalakas mo lang yung loob namin pero ang totoo is kabaliktaran pala. So ito lang yung maipapayo ko sa inyo mga kabady. Base na rin sa mga naging experience ko dito sa YouTube. Okay, so ang gusto ko lang sabihin dito kung bakit hindi pa late mag-start ng YouTube channel at maging successful content creator is that kung willing ka mag-commit dito sa YouTube for a long term, kung seryoso